Hello guys, kakain nga pala kami sa labas. At ito ay bumungad sa amin. Dito kasi sa Japan, hindi mo na kailangan magtanong sa cashier kung ano yung bibilhin mo. Meron na silang machine. Yung ticket, hulugan mo lang yung machine para makuha mo yung ticket. At nandiyan na rin ang presyo. Kung ano yung gusto mong kakainin. Ikaw ang pagpipilian. Kung alin ang gusto mo, kung alin ang mura at kung alin ang mahal. Sa gitna. Dahil yun daw ang pinakamasarap at the best na kainin. Nag-video nga pala ako dyan para makita ko yung mga makakasama ko. And kung isa lang yung magbabayad, malulugi. Kaya nagkanya-kanya kami ng bayad. First time kong sumama sa kanila. Kaya kita niyo, naka-uniform pa ako dyan. Niyaya lang ako nila dahil hindi talaga ako kasama dyan. Sabit ba? O dahil kaibigan nila ako o kasamahan nila ako sa trabaho, sinama nila ako. Para na rin meron tiga-video. O diba? Ang saya. Hindi mo kailangan magtanong sa cashier. Dahil ito na, automatic machine na yung pipili ng gusto mong kainin. Hulugan mo lang siya. Tapos pipindutin mo kung ano yung gusto mong kainin. Katulad ko, hindi ko pa alam yan. First time ko kasi dyan sumama. Kaya napatawa na ako dyan. Hindi ko kasi alam yan. Kaya nagpaturo ako sa kanila kung paano. Yan. O, nakatapos na. Meron na akong kasunod naman. Ito nga yung aking mga kasama. Nang tinuturuan niya yung isa dahil hindi pa rin marunong. Dahil sila lang nakakaalam kung ano yung dapat nang gawin dito sa vendo machine. Lalabasan lang yan ng ticket para ibigay sa cashier. Hindi mo na kailangan kasi magtanong. Ito na, mas madali. Ito talaga dito sa Japan.
Binigyan ko na yun sa kanya. Sa'yo na yan.
Hindi mo na kailangan ng tanong. Bibigay mo lang yung ticket. Hihintayin mo lang yung ibibigay sa'yo. Hoy pare, ang tagal mo. Yan, ito na nga. Bibigay ko sana yung ticket kaso hindi pa nila tinanggap. Dahil para sabay-sabay daw. Yan, nauna na nga tuloy ako sa aking lamesa. Hihintayin ko na lang sila doon. Ito nga pala yung aming Hapon na kasama, yung aming driver. Dahil hindi po ari ang walang kasamang Hapon pag ikaw ay pupunta sa malayong lugar. Dapat po may kasama. Kaya yan po, ang aming dramang driver. Yan, naghihintay na po kami ng aming order. Dahil wala yung aming bangko, humingi pa kami ng isang bangko para doon sa aming isang kasama. Sobra po kami sa aming lamesa kaya binigyan po kami ng isang bangko.
Dahil hindi ko na mapigilan yung gutom, sinubukan ko yung pampagana nilang pagkain. Pero sobrang anghang naman. Yan po yung bumubungad sa amin bago pa kami order. Ang anghang. Parang hindi mo na makain talaga. Ito na, wala pang 10 minutes. Nandiyan na yung aming pagkain. Sinerve na po ng isang mga waiter. Yan, meron na po. Yan po ang tinatawag na chahang. Chahang dito sa Japan. At ito na po ang karage. Karageng walang humpay. Karageng walang kahumpay-humpay. Yan. Pero ang aming ginawa ay set na meron ng karage, may ramen, at meron ng Shanghai. Yan na, nagsimula na rin kumain. Ayan o, ang dami pagkain, pero mura lang. Yan, napatamsap si Pareng Pablo. Yan po ang aming mga kasama. Sinabi, guys, kinat ko na. Dito na kami sa pagkatapos kumain. Dahil masyado nang mahaba. Naghihintay na lang kami ng oras para kami umalis. Yan, lahat po kami ay nabusog. Dahil napakasarap po pagkain dito sa Japan. Oh. Parang hindi na kami makatayo dahil sobrang dami ng aming kinain. Oh. Aba, digal na po yung aking kasama. Ito na po, aalis na po kami dahil nabusog na. Salamat po sa inyong lahat. Nabusog kami. Di po ko nagtatapos dyan. Dito sa labas, magpapahinga pa kami ng 10 minutes dahil hindi kami makakasakay dahil busog pa. Matatagtag ang aming kinain. At ito na guys, nandito na kami sa sasakyan. Pero hindi pa kayo nagtatapos. Meron pa kami pupuntahan na pamilihan dito sa aming pinuntahan. Yung nandun na lahat na mabibili mo. Pero medyo mahal, titingin lang ako. Sino lang ang bibili? Mamasyal lang ba? Kaya medyo ingat lang yung driver dahil busog pa. Baka matagtag daw yung tiyan niya. Ito na. Malapit na. Konting minuto na lang at sasakay na. Bababa na kami sa aming pupuntahan. Ito na guys, ito na kami. Lalakad na kami. Nandito kami sa third floor. Dito lang kami dumaan sa taas para mas mabilis. Sinubukan namin mamasyal. At ito nga guys, kung mapapansin nyo, dalawa lang kami naka-uniform dahil sabit lang kami. Yung mga hindi naka-uniform, yun po talaga ang kasama. Kami ay napasabit lang.
Bay, isa mo na ang ngiti, bay.
Bay. Oh, Rivermaya. Oh. Pag tumingin ka, Pablo.
Sa kanya ka.
Pag tumingin ka, Pablo, Saitama Boys. Ay, nakasuot pa kami ng ganito, boy, ah. Tapos ang trip, guys, oh, naka-uniform pa, oh.
Lakas ng trip.
Uy, dito,
Suka.
Meron dito. Uy, bili ka na ng bibilin mo. Alin? Ah, sa baba. Baba?
Kaya guys, hanggang dito na lang guys dahil ito na ang aking video. Masyado na kasing mahaba. Ito. Hindi niyo na makikita yung aming gagawin. Kaya maraming maraming salamat po.